Yung mga cups. Ito yung mga sabaw nila. Wow, ayan o. Ang daming wonton yata to. May hipon, may fried, may isda, salmon. Oh, may barbecue ribs. May ano, tahong, crab meat. Wow, look at that. Ayan, ang daming ano, may fried chicken, may chicken wing. Ayan, ang daming ano, may saging na prinito. Oh, an ano tawag nito? Tulya? May broccoli, may mushroom, may pansit, hindi mawawala yung kanin, may pansit din. Mayroon silang ice cream. Mukhang masarap yung ice cream, no? Vanilla. Ito naman yung mga dessert. May leche flan, may potato salad, may maha, may Oreo cake, may macarons, ito may mga salad, mashed potato. Ang daming pagkain. May macaroni salad. Ayan. Naman sa mga prutas. Magsawa sa prutas. Oh, may spring roll. Yan yung mga dessert nila. Ito naman yung mga sushi. Ay, ano siya, lato. Yan yung mga sushi nila. Diyos ko, ang daming pagkain. Mananawa ka nitong buffet na to. Napakaraming ano, pagkain. Ang dami. Hindi ko alam saan ako dito magsimula.